Mga ka-sports, isang bagong pangalan ang unti-unting umaangat sa mundo ng Philippine basketball. Walang iba, si Ella Smith. Sa kanyang murang edad, pinatunayan na niya na kaya niyang makipagsabayan sa pinakamalalakas na team sa Asia. Pero sino nga ba si Ella Smith? At bakit siya tinatawag na bagong pag-asa ng Gilas Pilipinas Women's Basketball? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Ella Smith ay may dugong Pinoy at lumaki sa isang pamilyang mahilig sa sports. Bata pa lang siya ay mahilig na sa basketball at kitang-kita na may natural talent siya sa court. Sa kanyang taas, skills at bilis, naging standout siya sa kanyang mga school tournaments bago siya nakitaan ng potensyal na maging bahagi ng national team. Pinili siya ng coaching staff ng Gilas U16 dahil sa kanyang versatility, kayang maglaro bilang scorer, rebounder at defender. Hindi siya typical na player dahil kahit bata pa lang, may maturity at leadership na sa kanyang laro. Sa kanilang huling laban kontra Chinese Taipei, nagpakitang gilas si Ella Smith matapos kumamada ng 14 points, 10 rebounds, 4 assists, 4 steals at 2 blocks sa loob lang ng 31 minutes na laro. Isang complete stat line na bihira para sa isang batang player. Kaya naman maraming eksperto ang nagsasabing future superstar siya.